Yan, game.
Ang daming uod. Ang daming uod dito. Ay.
Ganda ng araw. Nakapag-jogging-jogging. Ito, ang ganda mag-jogging. Tamang-tama yung araw niya. Super ganda. Yung mga nakaraang araw. Naulan ngayon, ang ganda ng weather. Ayan si Mister. Ngayon lang uli ako nakapag-jogging, pero si Mister halos nag-araw-araw. Nung mga nakaraan yun ah. Nung mga nakaraang linggo. Super maulan ngayon September. Eto, napuntahan na to ni Mister, ako ngayon lang. Nakapag-jogging na siya dito, nakapaglakad-lakad na. Ako ngayon pa lang ako naisama ni Mister. Kasi nung mga nakaraan na busy ako eh. School ng Dasmariñas, Cavite. Dito lang yan sa likod. Sa namamahala dito sa atin sa Dasmariñas. Thank you so much po. Ganda ng lugar po. Binigyan ng mga tao ng malalakaran, majajoggingan. Doon sa oval kanina, nandun kami. Sabi ni Mister, babalik na lang kami dun. Oh, ang ganda ng puno. Sobrang ganda, grabe. Napakaganda ng weather. Sa kabila.
Pabalik na kami ni Mister. Ang layo nitong dulo na to. Napakaganda, oh. Buti na lang umaraw na maganda at nakapaglakad-lakad ako.
Malakas ang lagaslas ng tubig.
Oo, malakas. Mahirap dumaan pagka ganyan pang, tas madulas, ano? Dapat yan yung talagang tuyo. Ang lakas, oh.
Nakadaan tayo noon dyan, tuyo.
Oo, tuyo. Huwag na huwag kang dadaan dyan. Grabe.
Pero may crack na rin, eh.
Ay, oo nga, no.
Pero ang dami.
Uy, daming bunga. Ng ipil-ipil.
Game. Mag-video tayo.
Ang daming uod. Ang daming uod dito. Ay. <laughs> Ang daming uod.
Halika na! Baka tayo! Ayan, ang ganda. Paano umpisa natin?
Yan na, jogging. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Rest. Jumping jack. Sige. 1, 2, 3, 4, 5,
Ang ganda naman.
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Ewan pa dito sa amin.
Tama na yun.
Wow.
Pag ganun side. Yan o. 2, 6, 8, 9, 10. Kabila.
Yeah.
O, di ba ang sarap ng exercise namin ni Mister? Oh, pawis na pawis. Kailangan natin to araw-araw kasi pag tayo stuck sa bahay nga, sabi ni Mister, <laughs> sasakit ang mga kasukasuan. Kailangan mag-exercise paminsan-minsan. Iikot ulit. Ang ganda ng lugar talaga. Ito po ang lugar namin. Super ganda. Ayan si Mister. Ganda ng halaman, no? Super ganda. Ah, may tanim na kalamansi ba yun? Ah, parang hindi. Halaman lang pala. Pinagpawisan ako. Napakasarap mag-exercise. Ayan. Ewan ko kay Mister kung babalik kami dyan sa oval. Maglalakad-lakad. Sa haba ng nilakad namin, di ko alam. <laughs> Babalik pa kami dyan. Kanina nandyan ka na kami. Oops. Buti na lang nakita ko. Ayan na yung mga estudyante, oh. Papasok na sila. Mukhang hindi na kami babalik kasi hindi na po sumampa si Mister doon. Mga estudyante. Aba si Mister sinisipag. Mukhang maglalakad-lakad.
Lakad pa kami. Dito tayo sa taas. Para makita niyo yung ano. Ito yung nilalakaran namin. Dito kami sa taas ni Mister. Super ganda ng aming lugar. Kuhanan ko daw si Mister. Nagsosolo. <laughs> Yun, doon kami galing kanina. Diyan sa likod ng building na yan. <laughs> Ah, si Mister. Isa pa, isa pa. <laughs> Ang saya niya ngayon na kasi kami ulit nakapag-jogging. Na magkasama. Napakaganda. Ay, may mga bata. Oh, ay, ang aming resin, hindi pa namin naisasama dito. Nanghali na kasi nagigising. Alas 8, alas 9 ko magising. Oh, may bata. Oh, oh, ang cute oh. Ang <laughs> cute ng bata naglalakad. Lakad lang ni Raisin. <laughs> Nagyaya na si Mister pero baka hindi na kami maglakad. Pawis. Sarap. Sarap mag-jogging. Yan po ang munisipyo namin dito. <laughs> Si Mister, feel na feel niya talaga. Exercise pa more. Yun naman po yung arena katabi ng munisipyo. Yay! Hagdanan nga pala to. <laughs> Pag nalaglag ako, sikat. Aba si Mister, akala ko nagyaya para uuwi. Yun pala parang maglalakad pa. Lalakad pa pala. Kailan labasan dyan? Kaso, mukhang maglalakad pa talaga si Mister.
Naglakad pa talaga. <laughs> Sinusulit yung weather. Na super ganda, oh. Araw na araw. Pinagpawisan na ako nung ano, nag-exercise kami dun sa likod ng building na yan. Lakas ng hangin ah. Tama-tama. Maaraw. Hindi siya super mainit kasi may hangin. Tsaka maaga pa naman dito. Wala pa siguro 8. Umalis kami ng bahay 6 a.m. eh. Yan, sige, nakatayo ka. Stop muna kami. Sabi ni Mr. okay na. Yung lakad namin. Stretch, stretch na lang ng konti. Yung si Mr. Oh. Naarawan din. Diyan ka. <laughs>
Dapat yan, pinapahalagaan nila yan, no?
Dapat yung nagtitinda doon naglilinis. Eto, gym. Pakita ko sa inyo.
Pwede ka mag-gym dyan. Ganda, oh. Pag lumaki ang mga puno niya, sobrang ganda. No, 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 yung aso. May aso. Pauwi na po kami ngayon. Papunta na kami ng e-bike. Dito parkingan sa labas. Si Mister ang aming e-bike. Pauwi na po kami ngayon.
Punta?
Oo. Ah, pinagpawisan ako. Ngayon lang.
Ubusin mo na. Ha? Hindi na ako naman uminom.
Mamaya na lang sa bahay. Ayan, pauwi na po kami ngayon.
Lakad natin.
Sobrang layo. Pero at least, okay.
Ano?
Mm.